Doon sa kabila. Sky! Hello, guys!
Hello.
Hello, guys! Magandang hapon. Hello, vlog! Dalaw muna si Sky sa mami niya. Ni Sky, no? Oh. Tatambakan na yung kanyang ano, tataasan ang kanyang flooring kasi nilulubog siya sa baha. Para pag umuulan, hindi nabababad ang tubig. Para hindi naglulumot. O, di ba? Si Sky gala. Sky! Dito siya naglalaro sa sementeryo. Ayan, guys, so sementeryo. Ayan. Oh, yung pa. Pa sa kabila. Oh my God, may nuno. <laughs> Oo. Kaya gaya niya na nakababad yung tubig. Tapos pag ano siya, madulas, malumot. Kaya, ayan. Kailangan siyang taasan. Thanks to Auntie Marilo Howard sa kanyang sponsor for Eriza Basket sa bahay ni Eriza. Ayan si Eris. Diba? Ganda niya, guys. Kay Eriza. Oh. Ganda ng langit po ngayon. Makulimlim na ay dahil hapon na. Okay. That's all, guys.